Sa isang pahayag nitong nakaraang Setyembre 9, nagbabala ang senadora na si Imee Marcos na ang mga ginagawang aksyon ng Kongreso sa kasalukuyan ay maaaring makapagpahina sa demokratikong proseso at mababalewala ang mga resulta ng nakaraang eleksyon. Nanawagan din si Senator Imee Marcos sa Kongreso hinggil sa kasong impeachment na di umano'y pinaplano ng Kongreso laban kay Vice President Sara Duterte at sinabing ito ay isang kawalan ng paggalang sa kagustuhan ng mga tao at sa resulta ng halalan. Narito ang buong pahayag ni Senator Imee Marcos sa kanyang official social media account na gumulantang sa mundo ng social media. Sa mga nasa Kongreso na gigil na gigil na magsampa ng impeachment case laban kay Vice President Inday Sara, magsilbing paalala ito na ang gusto niyong paglaruan ay ang demokrasya. Ang mga hakbang na ito ay kabastusan sa pasya ng bayan at resulta ng eleksyon, isang panghahamak sa boses at karapatan ng sambayanan sa pagpili ng kanilang lider. Alalahanin ninyo, ang tagumpay na naitala ng kanyang boto ay ang pinakamalaki sa kasaysayan. Naghahamon ba kayo sa 32 milyong botante? Naghahanap ba kayo ng gulo upang hatiin ang bayan na may napakaraming problema sa kasalukuyan? Saad pa ng senadora. Anong masasabi mo, kabayan, sa pahayag na ito ng mahal nating senadora, Imee Marcos? Comment down below and don't forget to subscribe.